Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Totoo nga namang may epekto sa tao ang panunood ng mga pelikula, lalo na sa mga kabataan na may murang pag-iisip at maaaring hindi pa alam kung ano ang tama sa hindi. Kaya palaging sinasabi sa mga palabas na kailangan ng patnubay ng mga magulang. Noong dekada nobenta, kasagsagan pa ng mga action film sa Pilipinas at halos kaliwat kanan ng mga artistang Pinoy ay dumaan talaga sa role ng isang action star. Pero ang isa sa mga tumatak noon sa mga kabataan ay ang imahe ni Robin Padilla. Matikas, barumbado at walang kinakakatakutan. Ang dami kong kakilala at nakikita ng mga kabataan noong panahong yon na nag-aastang ala Robin Padilla. Kuhang-kuha nila ang mga pormahang parang hindi naliligo at naka-jacket pa kahit na tirik na tirik ang araw kung kaya't hindi katakataka. Napawis na pawis ang mga ito pero basta't maging Robin Padilla lang ay ayos lang yan. Hindi lang nagtatapos sa pagsunod sa pormahan ni Robin Padilla ang nangyayari noon. Madalas ang suntukan noon sa labas ng mga eskwelahan na aking nasaksihan dahil sa bawat mga gumagaya sa imahe ni Bad Boy ay gustong patunayan na sila ang pinakatigasin at walang inaatrasan. Kaya konting tinginan lang ay suntukan na ang aabutin. May nakilala rin ako noon na may edad ng lalaki at palaging kinikwento sa mga kilala namin ang kanya umanong karanasan noong siya'y naging driver ng isang jeep. Ayon sa kanya, madalas raw siyang nakakakita ng away dahil na rin sa mga kasamahan niyang driver na balak raw siyang takutin. Pero noong siya raw ay pumalag at ipinakita sa kanila kung gaano siya kagaling makipagsuntukan, ay nirespeto na raw siya ng mga ito. Detalyado pa ang pagkakwento niya sa amin noon kung paano niya dinidisiplina ang mga kasamahan niyang pasaway na driver. Sa umpisa ay maniniwala ka talaga sa kwento niya dahil sa parang totoong totoo ito. Pero kalaunan, nang makapanood na ako ng mga action films noon ni na F P J at Joseph Estrada, ay doon ko na natuklasan na ang mga ipinagkwekwento niya sa amin noon ay hango lang pala sa mga pelikula. Yun pala sana ang maging gusto niya ang karakter ng mga bida na action stars. Kamakailan lang ay nasentensyahan sa South Korea ang isang babaeng twenty-three anyos ng pagkakakulong ng habang buhay dahil sa krimen na kanyang nagawa. Kinilala ang babaeng ito na si Jong Yoo Jung, Akalain mong magagawa niyang tudasin ng isang English teacher sa pamamagitan ng pagbaon ng kutsilyo sa kanyang katawan ng isandaang beses. Parang hindi ka panipaniwala na magagawa niya ito kung ibabase mo lang sa kanyang maamong itsura. Pero sa loob-loob pala nito ay gustong-gusto niya talagang may mabiktima siya dahil raw sa kanyang kuryosidad kung ano ang pakiramdam kapag makagawa ka ng krimen. Ang panunood raw ng mga true crime stories ang nagtulak sa kanya para gawin ang krimen na yun. Plinano niya talaga ang magpanggap na isang estudyanteng magpapaturo ng English language sa isang English teacher. At nang puntahan nito ang bahay ng nasabing teacher, ay kaagad niyang inundayan ito ng napakaraming saksak. Hindi pa siya nakontento at kanya pang tinadtad ang parte ng katawan ng kanyang biktima. Nilagay ito sa maleta at itinapon. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, ito raw si Jong Yu Jong ay walang trabaho at nakatira sa bahay ng kanyang lola. Nang suriin ng mga pulis ang history ng kanyang computer ay kanilang natuklasan na nag-research ito sa kung paano raw idispatsa ang katawan ng kanyang magiging biktima. Kaagad namang inamin ng akusado ang nagawa niyang krimen at humingi umano sa judge ng mas mababang sentensya sa kanyang nagawa dahil ayon sa kanya, meron daw siyang problema sa pag-iisip at nakakakita ng kung ano-ano. Pero hindi kumagat ang judge dito dahil ayon sa judge ay talagang pinagplanuhan ng akusado ang kanyang ginawa. Kahit papano ay nababahala ang ilang residente doon sa Busan dahil sa nangyaring ito. Maaari pala daw na magkaroon ng ganong mga klaseng tao kahit na panunood lamang ng mga pelikula ang dahilan ng kanilang paggawa ng krimen. Samantala, dito naman sa Pilipinas sa Agusan del Sur ay natapos ang buhay ng isang twenty-two anyos na babae nang dahil lang sa pagkimkim ng galit ng lalaking kanilang napag-utusang magsaing. Hindi nakaligtas si Rezalyn Silahay ng Barangay Kulambugan, Sibagat, Agusan del Sur sa pananaga ng lalaking nagngangalang Ricky Abarquez na kanila ring kapitbahay. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, kaarawan ng tatay ng biktima noong nakaraang Sabado nang mangyari ang krimen. Nautusan umano ang sospek na magsaing dahil meron silang salo-salo. Nagulat ang biktima ng kanyang makita ang kakaibang pamamaraan ng pagsasaing ng bigas ng sospek. Dahan-dahan umanong nilalagay ng sospek ang bigas sa kumukulong tubig kung kaya't pinagsabihan ito ng dalaga. Walang may nakakaalam kung ito'y sinita o pinagalitan. Rason para kumimkim pala ng matinding galit ang trenta'y kwatro anyos na si Ricky at hinintay lang ang pagkakataong makaganti ito. Nang matapos na ang salo-salo at nakatulog na ang ama ng biktima, ay doon na dumaan sa likuran at tumungo sa kusina ang galit na galit na si Ricky at kumuha ng itak at yun na ang ginamit para tapusin ang buhay ni Rezalyn. Ang pangyayaring ito ay magsilbi ng babala sa mga taong masakit magsalita. Mapa-aware ka man o hindi, dapat mong isipin na may mga klase ng taong sensitibo masyado at nakakaramdam ng matinding awa sa sarili kapag sila'y mapagsabihan. Ikaw, nakakaramdam ka rin ba ng matinding pagkaawa sa sarili kapag ika'y mapagsabihan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.